Ayun o. Go, Kuya Rick. Ah, ang galing ah. Ay, magandang magandang araw po mga kadyano. Ngayong araw po yung pagkakabit po ng poste para po sa ating
Natin, saka natin muna bubusan yung ilalim.
ipapakabit na kuntador ng kuryente po. Ayan. Medyo mataas po itong gagawin nilang poste. Nasa 12 feet po yung taas. Para po hindi, kung sakaling may sasakyan na dumaan, hindi siya tatama yung kable niya. Ayan. So, ayan po yung nahuhukay, 1 metro po nga lalim. Tapos, ayan po yung kanyang puting.
Tayo po mga kadyano, naghahalo na po sila ng semento, graba at buhangin para po sa footing ng ating poste. Ayan. Lalagay na sila ng tubig. Tubig. Magbabasketball po si Kuya Eric. Good morning! Tonight. Tonight tuloy. Today. Ano. Go, Kuya Eric. Ah, ang galing. Na-master mo na. Kaiba naman yung kun mo, basketballan. Salip na pa ganun eh, pa ganun. Nalito yung one, yung basketball. Putik siya. At tayo po mga kadyano. At syempre naman, papayag ba tayong wala tayong gagawin ngayong araw? Ayan. Tatabasan po natin tong mga sanga po ng ipil. Ayan. Para po maliwalas yung paligid. Ngayon po mga kadyano, medyo natabasan na po natin yung ipil. Konti na lang po yung tatanggalin natin. Ayan. At syempre po, sana nga po eh mapatabunan ko na tong kanal ko po dito. Ayan. Para kasi nag-aalala po ako baka kasi pumasok po yung tubig once na lalo na ngayon tag-ulan na. Ayan. Para po hindi po ako nag-aalala na baka pumasok po sa bahay ko yung baha. Ayan.
At ayan, mga kadyano, chinechempuhan po natin paano puputulin niya itong huling sanga na to. Ayan. Ito po mga kadyano, tingnan po natin kung paano po nila ikakabit yung magiging forma po ng ating magiging poste. Ayan. Medyo mataas po yung ating poste. Kasi sinuggest po nung magkakabit sa nung sa Meralco po is 12 feet po yung kanyang pole. Ayan. Bali, isasagad nila doon sa baba yung pinaka-forma niya. Kanina po kasi nabuhusan na po yung kanyang footing ng semento. Ngayon po ay magkakabit naman po ng forma.
Silipin muna natin kung
Ayan.
kanya tayo
Ayan po, may semento na po nakabuhos.
kaya. Silipin muna natin.
Antayin po, ipasok na po nila yung forma. Ayan. Kaya po mga kadyano, napaamon na natin yung isa. Sa wakas, nahawakan din kita. <laughs> May dalawa na po tayong aso.
Maingay, kinaano ko yung yero.
Ah, pinapako.
Oo. Mga ganun, hindi ka makakatulog sa taas ng ano. Ingay. Manipis kasi yero ah.
Para saan ba pag may ganyan?
Ah.
Para saan?
Sanay pa, para hindi mabulok ito.
Ah, yung kahoy.
Patanggal lang iba eh.
Oo.
Diretso yan, kaya lang. Pasmas na lang ang iba.
Manipis yung yero eh. Manipis kaya nasira siguro agad.
Dapat nga ano, kahoy. Kahoy sana. Bubos naman sila dyan, oh.
Na, ipo-ipo yata ito eh. Eh, bagyo! Woo! Ah, paano makakapunta ng kabila?
Oh no!
Ang lakas na po ng ulan dito. Parang bagyo na uli ah. Pero habagat na lang siguro yan, wala nang bagyo eh. Pwede po.
Pwede pa. Ayan na, medyo tumabang.
No.
Putol-putol.
Ito kaya. Basta.
Sobra na siguro yan. Nakalahati na eh.
Kalahati na?
Ay, buti ka sabi mo. Kunin mo pala yung oras, nakalimutan ko pala. Sabi mo, ilalagay ko na.
Bakit bubutasan lang naman ng konti yan ano?
Oo, eh, bubutasan ko. Buti na sabi mo.
Buti nga naalala ko eh.
Daw ta.
At ayun po mga kadyano, ito po yung kaninang sinasabi kong naalala natin. Muntik na makalimutan yung hose niya. Para po doon sa service entrance. Ayan. Para po matibay yung pagkakalagay.
Para hindi nakalabas-labas yung mga kuryente. Pero sa bagay, maglalagay pa rin naman kuryente sa labas niya. Para maganda tingnan mga kadyano na nasa loob po yung ibang wire. Ayan.
Wala mo.
At tayo po mga kadyano, nag-i-start na po silang uling magbuhos po ng semento. Ayan. Tingnan natin kung mapupuno ba agad yung poste na to. Medyo mataba po kasi. Pero sa tingin ko mapupuno na po yan. Yan. Yung kanina po, ang lakas po ng ulan. Buti tumigil po para makapag-continue po do sa ating pinapagawa. Ayan po si Kuya Rap. Nagbubuhos. Tapos meron po siya nga sinamang isa. Ayan. Mga suba rin po. Kamag-anak po namin. Bukas. Ayan. At tayo po mga kadyano, tingnan po natin kung puno na po yung buhos po nila. Pero bukas po siguro dudugtungan pa. Hintayin po mong curing tong pinakaunang buhos. Ayan, puno na ng semento. Ayan, ayan lang po mga kadyano. Maraming salamat po sa panonood. Bukas naman po uli. Bye bye.